Okay. Hi guys! So ngayon, mag-story time muna tayo, no? Hindi ko alam kung hindi ako sanay kung saan ako titingin yung camera kasi nandito yung camera. Tapos, teka nga, ulit. Dito yung, sorry kasi hindi ko alam kung saan ako titingin sa camera. So, baka magmukha akong banlag. Kasi, ito yung camera, andito yung screen. <laughs> So, tingin na ako dito sa malayo, no? So, story time muna tayo. Kasi, uh, nung lumipat kami dito sa Q C, parang after ko maggamot-gamot, nagkagamay maintenance ako sa high blood ko, parang napansin ko lately na ah, sobra akong nagiging antukin. To the point na kahit yung masandal lang ako tulog, literal na masandal ako, tulog ako pag wala akong ginagawa. O kaya naman, ah, o kaya naman minsan, <laughs> pag nagmi-meeting kasi hindi ako nakakapagsalita, nauuntog ako sa lamesa kasi nakakatulog ako. Ganun siya. Tapos yung high blood pressure ko, laging nagloloko. So, nung nagpa-check up ako sa doktor, si bilang nirecommend ng doktor ko, ng cardiologist, ah, kasi sinabi ko nga sa kanya na parang kahit pong matulog ako, pagising ko, antok na antok pa rin ako, hapong-hapo ako. Sinabi niya sa akin, nirecommend niya sa akin mag-sleep study, no? So, nagpa-sleep study kami uh, sa Lung Center of the Philippines. Napamura kami kasi gamit na gamit namin yung PhilHealth doon, no? Ah, uh, nung nagpa-sleep study na nga, yung unang sleep study ko, hindi pa siya sumapat. Kasi ano yun eh, parang eight hours, nine hours, parang ganun patutulugin ka. Eh, hindi pa sumapat yung nine hours. Sorry, nag-burp ako. Kasi, ano, hindi nakita yung pressure ko. So, hindi lang siya basta uh, obstructive SleepApnea yung case ko. Yung case ko daw ay severe obstructive SleepApnea. Yung, yung, basta parang yung pagkakaintindi ko nung una, yung, basta yung parang merong mga disturbance yung pagtulog ko, ang minimum nun five lang dapat. Yung akin, kahit naka, naka, ano na ako, naka, ano tawag dun? Yung oxygen, ay hindi oxygen, basta yung C PAP yun, kahit naka C PAP ako, nasa fourteen something pa rin siya, na napakataas. Dapat yun bumaba, lumapit-lapit sa, sa five, dahil nga meron akong katulong na na C PAP machine.
So sabi, tas yung pressure na, tumigil kami sa pressure ng parang fourteen din, fourteen something, tas hindi pa nakuha, parang wala. Ah, pinabalik ulit ako. So yung pangalawang beses namin na pagbalik sa lung center, ano, eto, lalagay ko din yung mga pictures dito, no? Kasi meron yata pictures si Jowa nun. Yung, yung pangalawa, doon, okay na yung tulog ko, tas ang nakuhang pressure ko ay twenty-six. Ang problema, hindi na ako C PAP machine, BiPAP machine. Yung BiPAP machine, mas mahal siya kaysa dun sa C PAP machine. Kasi, kumbaga yung C PAP, ang tulong lang nun, ah, paghinga eh. Nagbibigay siya ng pressure para makahinga ka. Yung BiPAP, inhale, exhale ang tinutulong niya sa iyo. Parang ganun yung pagkakaintindi ko, guys. Ah. Ganoon. Kaya, BiPAP yung nareseta sa akin. So, ito na yung journey nung naghanap ng BiPAP. Nag, ano kami, nabinigyan kami ng brochure ng lung center para sa mga pwede namin tawagan para sa BiPAP machine. Yung isa, nagpresyo, ano, ninety-five thousand. ninety-five thousand, ah, kaso, may credit card processing fee na five percent. So, lalabas, one hundred thousand pa rin yung babayaran. Yung iba, two hundred fifty thousand. Diyos ko. two hundred fifty. Yung iba, walang credit card payment. Siyempre, credit card lang muna tayo, di ba? Para pambayaran natin ang installment, di ba? Cash lang tsaka bank transfer. Yung iba naman, ah, yung isa, masungit. Ayaw magbigay ng detalye. Ayaw. Gusto tatawag muna. Eh, wala akong panahon magtawag-tawag. Parang gusto ko lang muna magbasa. Parang ayoko yung tawag-tawag kasi syempre pag sales agent, alam nyo na, andyan na yung persahan na parang ayoko yung feeling na pinipressure ako. Yung ganun tipo. Tas buti na lang, pumunta ako sa Facebook. Naghanap ako ng legit doon ng mga sellers ng mga C PAP machine, BiPAP machine. May nakita ako, yung C PAP Philippines. Ano? Ah, supplier sila ng mga C PAP machine sa Las Piñas. Mga ResMed, mga ganun tipo. Yun, na, binigyan nila ako ng quote ng affordable price. Ni hindi ko na nga nagamit yung, ay basta wag na. Basta, ah, uh, discounted price na sa murang-murang halaga. Lagay ko dito din yung contact number nung kausap namin para kung gusto nyo kontakin, kung meron kayong kakilala or friends na kinangailangan ng C PAP or BiPAP machines. Ito, ano sila, ah, mapagkakatiwalaan. Tsaka pagbibigyan nila kayo talaga ng mga discounts hanggang sa yung sa presyong makakayanan nyo, yung ganun tipo. So, kaninang umaga, ngayon ay August thirty, tama ba? O tama. August thirty, no? Dumating na yung BiPAP machine ko. Ang bilis lang. Kahapon lang kami nagkakalosan ngayon. Tapos pwede yun bayaran ng credit card machine, ng credit card. Dumating na siya. Mamaya papakita ko sa inyo. So ngayon yung official one, ay first day, one day, first day ko na magsi-C PAP, BiPAP machine. Kasi sabi nung doktor ko, baka daw kapag naayos yung aking sleep pattern at hin-, at nakatulog ako ng mahimbing, baka daw sakali na mag-normalize na rin daw yung aking, ah, timbang, di ba? Hindi na, ah, feeling refresh na ako, tapos yung hindi na ako laging inaantok, hindi na ako tinatamad. So matuloy-tuloy ko na yung aking pag-workout sa gym, tapos yung blood pressure ko ma-normalize. Baka sabi niya la-, lahat it will follow daw na maayos. So yun yung aking expectation ngayon. So, ito yung first day. Balitaan ko kayo ulit after siguro three days. three days to a week. Kung anong pakiramdam ko na. Kung may na-feel ba akong pagbabago. Pero after nitong video na to, papakita ko na sa inyo mamaya yung first day ko na pagsusuot. Ito-document ko yung pagsusuot ko nung pagsusuot ko nung pagsusuot ko nung mask, paggamit nung, nung BiPAP machine, yung ganun tipo, no? And then, check tayo ng update after three days or after a week. Kasi then, after two weeks, babalik ako ng lung center, ah, para sa initial check-up. Yung ganun tipo. Yung mga ganun. Basta, balitaan ko kayo sa journey ko dito sa paggamit ng BiPAP machine, no? Yung mga ganun tipo. Kasi para din sa mga katulad ko na ngayon lang din may nalaman yung diyang mga ganyang klase ng machine, no? Ano, ah, ah, ay, parang mali yata tong video natin, no? Dapat pala din pala ikwento ko yung ano, yung bakit ako nag, nag BiPAP machine. Oo nga. Ay, di, nakwento ko na, di ba? Kita nyo, ang gulo ng video ko. Di ba nakwento ko na? Nakwento ko na nga na nirecommend yun ng doktor ko. Bukod kasi doon, doon sa BiPAP machine, nakita na nagko-collapse yung lalamunan ko pag natutulog ako. Kailangan ko ng BiPAP machine kasi humihilik ako ng napakalakas, guys. Hindi lang sa dahil sa humihilik ako ng malakas, kung hindi, habang tulog ako, tumitigil akong huminga.
Ah, sa loob ng, parang, sa loob ng isang oras, meron akong parang seventy times yata ako na tumitigil na paghinga. Parang ganoon. Hindi ko, basta, meron sa merong, na, meron silang binigay sa aking clinical study, meron ganoon. Tapos, ah, bumababa yung oxygen level ko ng less than seventy percent kapag tulog ako. Yung ganun tipo. No? So, kaya ako nagdalawang sleep study, na kwento ko na pala. Yung unang sleep study ko, kahit na meron akong nag-a-assist sa akin sa pag-inhale ng hangin, yung oxygen level ko hindi pa rin tumaas ng ninety percent. Nasa eighty mahigit lang siya. No? So, masama daw yun. Tsaka, tumit-, kasi nga tumitigil ako huminga. S-, Nung pangalawang sleep study ko, BiPAP machine na yung ginamit, umakyat na yung oxygen level ko pag tulog ako around ninety-four to ninety-five percent. Yun, good job yun. No? So, kaso ang lakas ng pressure ng BiPAP ko, twenty-six. May pressure level kasi yan eh. Magsisimula sa one yata, pataas na pataas, yung maximum ng BiPAP thirty. No? Ako, nasa twenty-six ako. So, gagamitin ko yung BiPAP machine na yon para kahit paano daw mag-improve yung aking paghinga kapag natutulog ako. Pero at the same time, kailangan ko rin talagang mag-lose ng weight. Kailangan ko dahan-dahan magbawas ng timbang. Ngayon, yung timbang ko is around, nasa one hundred twenty-nine kilos, one hundred thirty kilos. Titingnan ko yun kung after a month, kaya sana mapababa ko siya. Pero ngayon, nagbabawas na ako ng kain, no? Hopefully talaga mababa ko siya, yung ganun tipo, no? So, yun yun. Yun yung dahilan. Alam niyo, dun nga sa Lung Center, ang dami kong mga nakasabay na mga bata, nagpapa-check up at saka nagpa-sleep study kasi ang lakas nila humilik. Hindi maganda talaga guys ang humihilik. Ano siya, hindi ibig sabihin na pag humihilik ka, malalim ang tulog mo. Ibig sabihin, mababaw masyado ang tulog mo kasi hindi ka nakakahinga ng maigi. Yung ganun tipo, no? Mm. Kaya nga ako, umabot na talaga sa tipo na kahit anong tulog kong gawin, pagod na pagod ako, antok na antok pa rin ako, hindi ako refresh. Yung ganun tipo. So, hopefully talaga, etong BiPAP machine, no, eh, makatulong sa akin, no? So, ido-document ko yung journey ko, no? At isi-share ko sa inyo dito sa YouTube channel namin ni Enzo, Enzo Soberano Vlogs. Para, ano, Para sa impormasyon din ng lahat, para makita nila. Kasi nga, katulad ko, wala naman akong alam na yung mga ganun pala. May mga BiPAP, BiPAP pala, C PAP, C PAP, no, yung mga ganun. At saka sabi din nila, depende daw yung sa sukat ng mukha, guys eh. Ako wala akong baba, di ba? Kaya nagko-collapse daw talaga yung lalamunan ko. Yung, yung BiPAP machine para siyang maintenance sa gamot, forever mo na siyang kailangan. Yung ganun tipo, as in forever na. Di ba? So, yun. Ah, uh, ano tipo, ah, uh, basta yung next video ko, mamay, yung karugtong nitong video nga na ito, papakita ko sa inyo yung first day ko ng paggamit. Pero hindi na ako makakasalita no, kasi may mask ako eh. Kung paano lang isi-set up namin, ito turn on yung ganun tipo. Tapos, after nun, after nun, uh, next video natin, magbibigay na ako ng update after three to one week of using BiPAP, kung ano na yung pakiramdam. No? Ganun tipo. So, yun na muna, ah, uh, uh, yun na muna ngayon ang video natin, no? Parang story time, storytelling lang, no? Yung ganun tipo, no? So, ah, uh, kung meron kayong mga questions, pwede nyong i-comment sa baba para tingnan natin kung masagot natin next time. Pero, hindi ako eksperto dun eh, di ba? Yung kung ano lang yung alam namin ang mai-share ko, yung ganun tipo. So, hanggang sa muli guys, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe our channel. And see you again on our next video. Bye! Hi guys, so eight thirty na, medyo late na ako matutulog ngayon, pero susubukan ko pa rin to. So, yun nga, na-set up ko na siya. Ayan na siya, tingnan nyo guys. Nalagyan ko na ng tubig. Nalagyan ko na ng tubig. Ito na yung tubig. Kukonekta natin dito. Tapos matutulog na ako. Ito yung gamit ko. So, pag ginamit ko kasi ito, hindi na ako makakapagsalita guys. Ay, ala. Ay, hindi, hindi, hindi.
Hindi ka naglagay ng lip gloss?
Oh, nga pala. Naglalagay pala akong lip gloss. Kasi nag, nakaka-dry siya ng lips guys eh. Malinis naman yung kamay ko. Kaya yung amoy strawberry para mabango. Tsaka nag-toothbrush na rin ako guys. Importante yan. Para hindi tayo bad breath pag nag-mask. Ayan na. Kahit hindi naman pantay-pantay kasi nga nagda-dry yung lips. Guys, pag ano.
Nagda-dry siya. Dapat nga siguro mag-moisturizer ako ng mukha ko eh. Pero unang gabi pa naman. Next time na. Pag ganitong wala pa nakakonekta, makakasalita pa naman ako. Okay? So, not too tight, not too loose. Kasi hindi pwedeng may, ano eh, may leak. Okay, pag nalagay ko to guys, hindi na ako makakapagsalita. No? Tapos titignan natin mamaya kung may leak. Kumatay yung ilong ko.
<laughs>
<laughs> Yun ang hirap eh. Kailangan.
Pero may ano na, may hangin na.
Oo. Hala, natanggal.
Tinanggal mo.
Ayan guys. Natanggal. Yun yung hirap guys. Pag naano na siya, dapat ready ka na lahat. Wala nang kati-kati sa mukha. Kasi, Diyos ko, mahirap magtanggal, magkabit. Pero magnetic lang naman to. Pero yun nga, hassle. Set up pa ng set up.
Kumakalabog.
Okay. Okay.
May hangin na? Wala. Okay, bye-bye.